Kapag ang isang matingkad na yaya ay hindi sinasadyang naging isang umaasam na ina, natuklasan niya ang isang target sa kanyang likod at kung paano ginagamit ng mayayaman ang pera upang makatakas sa pagpatay. Pagkatapos ng kanyang shift sa isang restaurant, hinimok ni Daisy ang kanyang katrabaho, si Gina, na tingnan ang malapit na eksena kung saan tumalon ang isang babae mula sa isang gusali. Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, sumama sa kanya si Gina, na nagrereklamo kung gaano kagusto ang kanyang kaibigan na ilagay ang kanyang ilong sa mga ganitong kaganapan. Kinabukasan, nakipagkita si Daisy kay Martha, na naghahanap sa pagkuha sa kanya para sa mayamang pamilyang pinagtatrabahuhan niya. Hindi nagtagal pagkatapos ng kanyang pakikipanayam, dinala ni Martha ang bagong yaya upang makilala ang kanyang amo, si Roxanne, na buntis ng kambal. Nagulat ito kay Daisy dahil hindi sinabi sa kanya na aalagaan niya ang kambal. Nagrereklamo si Roxanne na hindi ito nilinaw ni Martha, kaya bilang kabayaran, inalok niya ang yaya ng dalawang beses sa napagkasunduang sweldo, na labis na ikinatuwa ni Daisy. Pagkatapos nito, nanirahan si Daisy sa kanyang bagong silid sa harap ng kwarto ng nakatatandang anak na babae ng babae. Partikular itong hiniling ni Roxanne, na gustong nasa malapit ang kanilang yaya sakaling kailanganin siya sa kalagitnaan ng gabi. Sa lalong madaling panahon, nakilala ni Daisy ang anak ni Roxanne, si Nami, na siya ang pangunahing pananagutan hanggang sa dumating ang kambal. Pagkarating mula sa paaralan, ang batang babae ay tumungo sa kanyang silid, na ikinaisip ng yaya kung hindi niya muna babatiin ang kanyang ina. Ipinaliwanag ni Nami na dapat siyang magpalit ng damit at maglaba bago makita ang kanyang buntis na ina. Sa pamamagitan nito, sinubukan siyang tulungan ni Daisy, ngunit ipinahayag ni Nami na kaya niyang pangalagaan ang kanyang sarili. Sa kabila ng panlalamig ng bata sa kanya, ngumiti si Daisy, dahilan para lumambat si Nami sa kanya. Sa hapunan, tinanong ni Roxanne ang kanyang anak kung ano ang tingin niya sa kanyang bagong yaya. Sinagot ni Nami na gusto siya ni Daisy, nabasa ito sa kanyang mukha. Napangiti si Daisy nang marinig iyon. Dagdag pa sa kanyang swerte, makakain niya ang mga natirang pagkain ng pamilya, kaya hinahayaan siyang tamasahin ang kaunting karangyan. Di nagtagal, ang lalaki ng bahay, si William, ay bumalik sa bahay. Masayang binati siya ni Nami at ipinakilala ang kanyang bagong yaya habang ipinaliwanag ni Martha na ang babae ay nirefer sa kanya ng isang kapitbahay na dating pinagtrabahuan ni Daisy. Isang maikling pagbati lang ang binigay ng lalaki sa bagong babae bago tumungo sa kanyang kwarto para tingnan kanyang asawa. Ilang sandali pa, dumating si Daisy na may dalang alak na hiningi ni William. Pagkatapos niyang umalis, sinabi ni Roxanne sa kanyang asawa na si Daisy ay nag-aral ng Early Childhood Development sa kolehiyo ngunit nag-drop out. Tinanong ni William kung ito ay sapat na mga kredensyal upang mapalaki ang mga bata, ngunit tiniyak sa kanya ng kanyang asawa na tila gusto ng babae na makasama ang mga bata.
Sa wakas ay tapos na sa trabaho, humiga si Daisy sa kanyang kama, si Nami lang ang tumawag sa kanya. Hiniling niya sa kanyang yaya na panatilihing bukas ang kanyang pinto para hindi siya makaramdam ng pag-iisa sa gabi, at sumunod si Daisy. Kinabukasan, naghahatid si Daisy ng almusal kay William habang tumutugtog siya ng piano sa pool house. Hinahangaan niya ang musika ngunit hindi niya ito ginagambala at umalis. Pagkatapos umalis ni William para magtrabaho, si Daisy ay naatasang alagaan ang kanyang asawa at anak na babae. Pagbalik ng lalaki, naabutan niya itong naglilinis ng kanilang bathtub, na ikinalulungkot niya. Tinitigan niya ang yaya ng may interes habang ang kanyang asawa ay ilang pulgada na lang ang layo, kaya't natapos si Daisy at tahimik na umalis. Makalipas ang mga araw, pumunta si Daisy at ang pamilya sa kanilang beach house para sa katapusan ng linggo. Sa gabi, nakikipaglaro si Yaya kay Nami sa pool, hindi niya namalayang pinagmamasdan na naman siya ni William. Upang huwag pansinin ang kanyang mga paghihimok, inanyayahan ng lalaki ang kanyang asawa sa tubig nang nagpasya si Nami na magpahinga. Gayunpaman, hindi komportable si Roxanne at pinilit na lang niyang matulog. Sinubukan ng mag-asawa na maging intimate sa kanilang silid, ngunit muli, hindi komportable si Roxanne at tumangging magpatuloy. Pagkatapos niyang matulog, ang kanyang hindi nasisiyahang asawa ay nagtungo sa silid ni Daisy at inalok ang nalilitong yaya ng inumin. Nang hindi man lang nagpapalitan ng mga salita, sinimulan ng lalaki ang pagpapalagayang loob sa bagong ginang, at obligado ang babae. Sa mga susunod na araw, hindi maiwasan ni Daisy na makonsensya kapag kasama niya si Roxanne, lalo na nang mahuli niyang sumusulyap sa kanya si William. Sa kabila nito, nananatili siyang isang masunuring yaya kay Nami, kung saan siya nakabuo ng isang bono. Pagkatapos ng mga araw ng paglaban sa mga tukso, gayunpaman, hindi nagtagal ay bumisita si William sa silid ni Daisy upang magpalipas ng isang madamdaming gabi kasama niya. Lingid sa kanilang kaalaman, si Martha ay nagising sa kanilang mga boses, kaya't siya ay tumungo at natuklasan ang magkasintahan. Sa kanilang pagtatagpo, nag-alinlangan si Daisy at hiniling sa lalaki na huminto, ngunit nagpatuloy siya hanggang sa siya ay nasiyahan. Kinaumagahan, walang sinabi si Martha habang naghahanda sila ng almusal, pinapunta pa nga si Daisy sa kanyang routine na dalhin ang pagkain ni William sa pool house. Sa pagkakataong ito, huminto ang yaya at pinapanood ang lalaki na tumutugtog ng piano. Sa kanyang pagtataka, nag-iwan ito ng tseke para sa kanya bilang kapalit ng paglihim ng kanilang madamdaming gabi. Gulat na gulat, bumalik si Daisy sa bahay at umiiyak nang mapagtanto niya na ang lalaki ay tratuhin siya bilang isang babae ng gabi. Nakita ito ni Martha at, dahil alam niya ang nangyari, pinayuhan niya ang babae na ipagpatuloy ang araw. Nang gabing iyon, inamin ni Martha na nakikiramay siya sa kung paano, sa kanilang trabaho, dapat nilang matutunang tanggapin ang lahat at gawin ang araw. Ibinahagi niya na nagtatrabaho sila ng kanyang ina sa ina ni Roxanne bago sila yumaman. Buti na lang at napangasawa ni Roxanne ang mayaman at nakamit ang pamumuhay na parang reyna tulad ng dati niyang gusto. Habang pinag-aaralan ang katawan ng ibang babae, may napansin si Martha at nagtanong kung may mga manliligaw ang yaya.
Ibinunyag ni Daisy na hindi niya ginawa mula noong naisip niya na ito ay isang pag-aaksaya ng oras, at naghihinala ito kay Martha. Kinabukasan, nakipagkita si Martha sa ina ni Roxanne, si Esther, at ibinahagi kung paano natulog si William sa bagong yaya. Sinisisi ni Esther ang kanyang dating kasambahay sa pagkuha ng isang maganda, ngunit ipinagtanggol ni Martha na ang kanyang anak na babae ang pumili kay Daisy mula sa mga aplikanteng ibinigay niya. Pagkatapos ay isiniwalat ni Martha na hindi alam ni Daisy na siya ay buntis, na napansin ang mga pagbabago sa katawan ng yaya. Dahil dito, sa palagay niya ay masyadong nakakalimutan si Daisy na nagplano na buntisin ang anak ni William para sa pera. Duda ito ni Esther dahil natulog pa si Yaya sa kanyang manugang. Gayunpaman, sinisisi ni Martha si Roxanne dahil sa hindi niya pinapansin ang mga paghihimok ng kanyang asawa at pagkuha ng isang kaakit-akit na yaya upang tuksuhin siya. Dahil dito, nagreklamo si Esther tungkol sa kung paano maaaring magkaroon ng problema ang kanyang anak kung hindi niya babantayan ang kanyang buhay. Samantala, nakipagkita si Daisy kay Gina at sinabi sa kanya ang tungkol sa relasyon nila sa kanyang amo. Kinumbinsi ng yaya ang sarili na ito ay romantiko at itinuturing pang ang regalo ang tseke. Gayunpaman, nagtataka si Gina kung paano niya makakasama ang asawa ng lalaki matapos itong matulog sa kanya. Ipinagkibit balikat ito ni Daisy, ipinagtatanggol na tapos na ito, kaya hindi niya ito mababago. Gayunpaman, hindi ito ang kaso para sa iba pang pamilya, dahil inutusan ni Esther si Daisy na linisin ang chandelier kapag bumisita siya sa ibang pagkakataon. Pagkatapos ay naaksidente ang babae upang mahulog ang yaya sa hagdan. Desperado, ang babae ay nakasabit sa chandelier ngunit sa huli ay nahulog. Ipinadala siya nito sa ospital. Sa pag-alis ng yaya, inihayag ni Esther ang pagtataksil ni William sa kanyang anak at kung paano dinadala ni Daisy ang kanyang anak. Di nagtagal, iniulat ni Martha sa kanila na si Daisy ay nagdusa lamang ng isang concussion at isang bugbog na pelvis, kung saan maaari siyang gumaling sa loob ng ilang araw. Ikinaasar nito si Esther dahil umaasa siyang ang pagbagsak ay magiging sanhi ng pagkawala ng kalagayan ni Daisy. Sa pamamagitan nito, inutusan niya si Martha na ayusin ang mga bagay sa yaya. Matapos tapusin ang tawag, ipinangako ni Esther sa kanyang anak na aayusin niya ang mga bagay-bagay. Dahil sa pagod sa kanyang pakikialam, hiniling ni Roxanne sa kanyang ina na iwan ang kanyang pamilya ng mag-isa. Gayunpaman, ipinaalala sa kanya ng babae na gusto niyang mag-asawa ng mayaman, at upang mapanatili ang kanyang kasal, kailangan niyang tiisin ang drama na kasama rito. Sa ibang lugar, binisita ni Martha si Daisy at nagpanggap na si Esther ay humihingi ng kapatawaran sa anyo ng isa pang tseke na may malaking halaga. Ipinaliwanag ng kasambahay na naniniwala ang mayayaman na kaya lang nilang magtapon ng pera sa anumang problema. Para sa mga manggagawang tulad nila, hindi ito isang masamang trade-off, kaya dapat ay lunukin na lang niya ito at kunin ang kanyang makakaya. Sa kabila ng malaking halaga sa kanyang mga kamay, gayunpaman, si Daisy ay nabigla sa ideya.
Hindi nagtagal ay nakarating si Martha sa bahay, at pinagalitan ni Roxanne ang babae dahil sa pagkalat ng chismis tungkol sa kanyang asawa nang hindi sinasabi sa kanya muna. Bago pa nila ito mapag-usapan, bumalik si William. Hindi nagtagal ay nagsimulang mag-impake ang lalaki para sa kanyang business trip, at tinulungan siya ni Martha. Gayunpaman, si Roxanne ay nagtataglay pa rin ng sama ng loob sa matandang babae, kaya't sinimulan niya itong ibato sa kanya. Dahil dito, si Martha ay umiinom sa kanyang silid, na sinasabi sa kanyang sarili kung gaano kawalang utang na loob si Roxanne ay noong siya ang praktikal na nagpalaki sa kanya. Pinuna rin niya si Esther sa pagpapanggap niyang kaibigan niya at ipinangako sa kanya ang maraming bagay, para lamang manatili siya sa tabi upang magpatuloy sa paglilingkod sa kanyang anak. Lasing, ipinahayag niya na ang kapalaran ay magkakaroon ng paraan sa pamilyang nagnakaw ng kanyang buhay. Nang sumunod na araw, sa wakas ay nalaman ni Daisy na siya ay buntis. Nagulat si Shell, inamin ng babae kay Gina na pinag-iisipan niyang alisin ang kanyang kalagayan. Gayunpaman, pinayuhan siya ng kanyang kaibigan na umalis sa halip. Nakatanggap na siya ng malaking halaga para maalagaan niya ang kanyang anak ng mag-isa. Nag-aalala, sumama si Gina kay Daisy nang bumalik siya sa tirahan ng kanyang amo para alagaan siya. Bumili pa siya ng supplemental milk para makatulong sa kanyang pagbubuntis. Habang nagpapahinga siya, nilapitan ni Esther ang babae at humingi ng paumanhin sa naging sanhi ng aksidente. Gayunpaman, sa totoo lang, hinihiling niya na ang pagkahulog ang pumatay sa yaya. Sa kalaunan ay pumasok si Gina sa trabaho, iniwan ang kanyang kaibigan sa awa ng mapaghiganting pamilya. Habang natutulog siya noong gabing iyon, pumasok si Roxanne sa kanyang silid na may kasamang golf club, nag-iisip tungkol sa wakasan ang buhay ng babae. Gayunpaman, nahuli siya ni Martha na ginagawa ito, kaya iniwan niya ang kanyang mga plano at umalis. Sa isa pang gabi, ibinahagi ng nakakalimutang Daisy sa kanyang katrabaho kung paano hindi na siya komportable sa bahay. Dahil dito, nag-iisip siya tungkol sa pagtigil, at pinasigla siya ni Martha, na umaasang makakaligtas kanya. Lingid sa kanilang kaalaman, malapit nang mag-isip si Roxanne na paalisin si Daisy. Itinuro ng kanyang ina na hanggat ang babae ay may anak ni William, si Roxanne ay palaging nakakaramdam ng pananakot. Sa pamamagitan nito, humihingi ng payo ang babae sa kanyang ina. Nang maglaon, nilapitan ni Daisy ang kanyang amo at inanunsyo ang kanyang pagbibitiw. Sa pagtataka ng lahat, sinampal ni Roxanne ang babae at ipinahayag na alam niya ang lahat. Sa pamamagitan nito, inutusan ni Esther ang yaya na wakasan ang kanyang kalagayan at iwanan ang kanilang buhay para sa kabutihan, kahit na tinutukso siya ng mas malaking halaga upang kumbinsihin ang babae. Dahil sa mga pangyayari, umiiyak si Daisy sa kama, na nagpapahayag kung ano ang dapat niyang isipin Roxanne bago pinayagan si William na gamitin siya. Gayunpaman, itinuturo ng kasambahay na si William ang may kasalanan, hindi niya. Gayunpaman, pinayuhan niya ang yaya na tanggapin ang kanilang alok at magpatuloy. Habang tumalikod si Martha para umalis, biglang humingi ng tawad si Daisy sa kanya. Sinabi sa kanya ng kasambahay na hindi siya dapat humingi ng tawad, ni hindi niya dapat payagan ang pamilya na gawin ang gusto nila sa kanya.
Dahil sa kanyang sariling mga sakripisyo sa walang utang na loob na pamilya, sinabihan siya ni Martha na tumayo para sa kanyang sarili at lumaban. Samantala, ibinahagi ni Roxanne ang kanyang pag-aalinlangan na mawawala si Daisy sa kanyang kalagayan dahil ang babae ay may gusto sa mga bata. Sa pamamagitan nito, gumawa sila ng kanyang ina ng mas konkretong solusyon. Nang gabing iyon, binisita ni Nami ang kanyang yaya at sinabihan itong matulog muna para mabantayan niya ito. Nag-aalala siya sa kanya dahil alam niyang kusa siyang tinulak ni Esther pababa ng hagdan, na narinig niyang pinag-uusapan ito ng kanyang lola at ni Roxanne. Nagulat ito kay Daisy, kaya idinagdag ni Nami na naniniwala siyang mabuti siyang tao at ayaw niyang may mangyari sa kanya. Ang babae ay nagpasalamat sa kanya para dito habang itinatago ang kanyang galit tungkol sa paghahayag. Kinaumagahan, nagtungo si Roxanne sa isang palengke para kumuha ng ipinagbabawal na gamot, na kalaunan ay inihalo niya sa gatas sa silid ng yaya. Napansin ni Martha ang paglabas niya sa silid ng babae, ngunit bago siya makapag-imbestiga, inutusan siya ng kanyang amo na ilipat si Daisy sa kanyang silid sa ibabang palapag. Nang gabing iyon, nag-iimpake ang yaya para gumalaw at iniinom ang kanyang gatas gaya ng dati, na hindi alam kung ano ang inihalo ni Roxanne. Naabutan siya ni Nami na nag-iimpake, kaya nagdahilan si Daisy na malapit nang lumipat sa kwarto ang kanyang bagong yaya. Iniistorbo nito ang dalaga, kaya tiniyak ni Daisy na okay siya. She's just expecting a child of her own, so she has to take things easy. Ang ideya ng babae na maging isang ina ay nasa sabik kay Nami, na nagpaisip kay Daisy kung ano talaga ang gusto niya. Sumama ang dalaga sa kanyang ina upang magtungo sa ospital dahil manganganak na si Roxanne. Kinabukasan, nilapitan ni Daisy si Martha at sinabi sa kanya na nagpasya siyang panatilihin ang kanyang anak. Sinuportahan ng housekeeper ang kanyang desisyon bago tawagan si Esther para sabihin sa kanya ang balita. Samantala, dumating si William sa ospital at nakilala ang kanyang bagong silang na kambal. Gayunpaman, kapag hinahalikan niya ang kanyang asawa, kinagat siya nito upang ipahayag na alam niya ang ginawa nito. Ayaw magdulot ng eksena, nagdahilan lang ang asawa at umalis. Kinalaunan ng araw na iyon, dumanas ng matinding pananakit ng tiyan si Daisy. Desperado, sinurpresa niya si William sa kanyang bathtub nang umuwi siya. Tinukso niya ito bago ihayag na dinadala niya ang kanyang anak, ngunit ang kanyang biyenan at nag-alok si Mrs. ng pera para maalis ito. Ipinahayag ni Daisy na ayaw niyang mawala ang kanyang anak, kaya inutusan niya ang lalaki na gumawa ng isang bagay tungkol dito. Biglang umulit muli ang sakit na nagpapaiyak sa kanya. Sa kabila nito, lumayo na lang si William habang namumula ang tubig sa batya. Kinabukasan, sinuri ni William ang may sakit na yaya at sa wakas ay nagpasya na tulungan ang babae at ang kanyang anak sa kanya. Sa oras na umuwi sina Esther at Roxanne, gayunpaman, si Daisy ay ipinadala muli sa ospital. Nang makita ito, inutusan ni Esther si Martha na i-empake ang mga gamit ng babae, siguradong hindi na siya babalik. Nagulat siya nang tinawag siya ni William, kaya nakipagkita siya sa kanyang manugang.
Alam niyang may pinaghihinalaan siya, agad na sinabi ni Esther na buntis na ang kanilang yaya nang dumating siya, umaasang makumbinsi siya na hindi niya ito anak. Gayunpaman, alam ni William na may naghalo ng gamot sa inumin ni Daisy para mawala ang kanyang anak. Walang sino man ang maglalagay ng ganoong pagsisikap kung hindi siya ang ama. Inamin ni Esther ang paggawa nito, umaasang maiiwasan ang kanyang anak na babae mula sa galit ni William. Pinagalitan siya ng lalaki dahil sa ginawa nito sa kanyang anak. Samantala, binisita ni Martha si Daisy at ibinunyag na pinasuri ni William ang kanyang inumin at natuklasan ang gamot na nagpawala sa kanyang kondisyon. Alam ng kasambahay na ginawa ito ni Roxanne, iginiit kung paano palaging iniisip ng mga mayayaman na maaari silang makalusot sa anumang bagay. With this and Nami's confession na sadyang tinulak siya ng lola niya, si Daisy napagtanto na alam ng dalawa ang tungkol sa kanyang pagbubuntis bago niya ginawa. With no choice, Martha admits that she figured it out and told them, so the yaya slapped her in revenge. Sa kabila nito, binibigyan siya ni Martha ng tseke mula kay Roxanne, na hinimok siya na magpatuloy sa kanya buhay at kalimutan na nangyari ito. Gayunpaman, tumanggi si Daisy at piniling maghiganti para sa kanyang anak. Muli, sinusuportahan ng kasambahay ang kanyang desisyon. Isang gabi, sinubukan ni William na makipagkasundo sa kanyang asawa, ngunit nang tumanggi si Roxanne sa kanyang mga pasulong, pumayag siya, alam niyang mahuhuli siya sa huli. Lingid sa kanilang kaalaman, pinapasok ni Martha si Daisy sa kanilang tahanan. Naghintay siya hanggang sa bisitahin ni Roxanne ang kanyang anak bago pumasok sa kanilang kwarto para kunin ang kanyang kambal. Nahuli siya ni William at kinuha ang kanyang anak mula sa kanyang mga kamay, para lamang kunin ni Daisy ang isa pa. Nakikiusap siya sa kanya na huwag saktan ang kanyang anak, ngunit itinuro niya na hindi siya ang nananakit sa mga bata. Gayunpaman, hinikayat siya ni William na isuko ang kanyang anak, at ang baliw na babae ay nakangiti habang lumalayo. Nang malaman ang tungkol sa kaganapan, hindi nagtagal ay nagtipon ang pamilya, naghihinala na si Daisy ay nasa bahay pa rin. Nakiusap si Roxanne kay Martha na gumawa ng isang bagay tungkol dito, ngunit ang babae ay biglang nagpahayag na siya ay huminto. Ipinapangatwiran ng pamilya na binigyan nila ang babae ng labis para lamang sa kanya upang iwanan sila sa oras ng kanilang pangangailangan. Gayunpaman, idiniin ni Martha kung paano niya ibinigay ang kanyang buhay sa kanila, kaya kahit anong handout ang mayroon sila hindi sapat ang ibinigay sa kanya. Tinatawag niya silang walang kaluluwa para sa walang hiyang paghahagis ng pera sa lahat. Noon lang, napansin ni Nami si Daisy sa itaas, kaya ibinalita ng dating yaya na nawalan siya ng anak dahil sa kanyang ama. Nahihiya, sinubukan ni Roxanne na patahimikin ang babae, ngunit ipinahayag ni Daisy na hindi niya basta-basta makakalimutan ang mga kalupitan na ginawa nila sa kanya. Maluhaluhang nagmamakaawa si William sa babae para itama ang mga bagay-bagay. Gayunpaman, nagpasya si Daisy na wala silang magagawa para ayusin ito. Dahil doon, humingi siya ng tawad kay Nami bago gamitin ang chandelier para tapusin ang kanyang buhay sa harap ni ang sumisigaw na pamilya. Upang palawakin ang bangungot na ito, sinilaban din ni Daisy ang sarili.
Maluhaluhang pinagmamasdan ni Martha ang babae na nasusunog, hindi niya alam na ito pala ang binabalak niyang paghihiganti. Gayunpaman, wala siyang magagawa kundi tanggapin ang sarili niyang payo at magpatuloy, kaya lumabas siya ng pinto. Ilang buwan pagkatapos nito, ipinagdiriwang ng pamilya ang kaarawan ni Nami sa kanilang beach home, kahit nalasing ang kanyang mga magulang na kumakanta sa kanya habang ang kanyang mga dekorasyon ay nakakalat sa lahat ng dako. Patuloy nilang pinapaulanan ang kanilang sarili ng kinang at alak, na tumatangging kilalanin ang mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon at kung paano nito sinira ang kanilang pamilya.